Good morning guys. Maghahanda tayo ng tradisyonal na pang purga ng ating inaalagaang anak ng kalabaw. Ito yung tawag sa amin dito sa Bisaya, subok. Subok ng langka, ng nangka. Ito yung tradisyonal na pangpurga ng kalabaw. Kung wala tayong pangpurga na mga mabibili sa available sa tindahan, ito yung pangpurga. So, i-prepare lang natin. Kailangan malinis, kaya hinugasan natin. Yung subok lang. So, hinahanda na natin. Hinugasan ng maayos upang makuha yung mga marumi, mga baka makabakterya na hinuon. Oh, sorry. Pasensya na sa ating Tagalog guys dahil Bisaya kami. So ito, pagkatapos nitong pagkahiwa ay ating ibababad sa tubig. I-overnight natin bukas ng umaga. I-overnight natin ng 24 hours. Bukas ng umaga ay kukunin natin ang tubig. Yung tubig na binabaran dito. Yung ito ay kukunin natin yung langka na ating binababad at saka yung tubig ay siyang ipapainom natin sa ating inaalagaang anak ng kalabaw na naiwan ng ina. Dahil natatakot tayong magbili ng pangpurga sa mga agrivet supply, baka ma-overdose o kaya ay makulangan ng dosage. Hindi tayo makakasiguro, baka mamamatay na, makaswerte yung inaalagaan natin. Ito na lang organic na pangpurga, tradisyonal na pamamaraan sa pagpupurga. Ito walang overdose at saka Wala pang gasto dahil hinihingi lang natin ito sa ating tiyuhin. Dahil nag-harvest ng nangka, ang subok ay hinihingi natin. Yung bunga nito ay pinapakain sa mga evacuees dahil nagbakwit sa gym yung mga naabot ng baha. Ibinibigay niya sa mga bakwiters yung laman nito. Itong subok na lang ang naiwan. Kaya ito ang ating ginagamit. Pero mas maganda yung ganito. Subok talaga ang pang purga. Tradisyonal na pangpurga sa mga nati or anak ng kalabaw. Ito ay ibababad natin ng tubig. So wala nang idagdag pa ng mga ingredients. Ito lang. So ibababad ng tubig. After 24 hours ay kukunin na natin ang tubig at saka yun na ang ating ipapainom sa ating nati. At yun na ang ating organic na pang purga sa ating nati or anak ng kalabaw. Iyan na. Ayan. Ito na. Ibababad na natin sa tubig. Ito yung alternative na pangpurga or traditional na pamamaraan sa pagpupurga ng alagang hayop. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.